Eight, Miss Yeng Lavitoria.
Hello po.
Hello po, good evening.
And hello to the panel of judges.
Good morning na pala.
Maraming salamat po sa the opportunity to be part of your Magic Six. Sa uh, lahat po na nakikipagpuyatan, maraming salamat po sa suporta niyo sa L G B T Q I plus community of the Philippines. Love you more. <laughs>
Yes, uh, reminder, Miss Yeng, no time limit for this. Alright, and your question, para sa'yo, alin sa mga sumusunod na pangyayari ang pinakamasakit? Pumili lamang ng isa at ipaliwanag. Ang anak ang maglilibing sa kanyang magulang o ang magulang ang maglilibing sa kanyang anak? Ulitin po natin. Para sa iyo, alin sa mga sumusunod na pangyayari ang pinakamasakit? Pumili lamang ng isa at ipaliwanag. Ang anak ang maglilibing sa kanyang magulang o ang magulang ang maglilibing sa kanyang anak?
Thank you very much for that very difficult question. Ladies and gentlemen, I would like to begin my answer by stating that statistics do show that death is one of those things that many people are afraid of. Ang kamatayan, ang mamatayan, ayan ang kinakatakutan na number one sa ating mundo. Why? Because sometimes, or most of the time, it is very sudden. We are unprepared. Accidents, even in the hospital stories, this happens as if it were yesterday. Biglaan na lang sa saglit. But in the question that persists, I have to choose, I have to choose one. Ang anak ang maglilibing sa magulang o ang magulang ang maglilibing sa kanyang anak. Standing before you, I am a transgender mother. Isa po akong nanay. Kung kaya, para sa akin, mas masakit po na ililibing ng isang magulang ang kanyang anak. Why? Because in science, the natural order of life is that two parents would create a family and have their children, nurture them, and inspire them to become good people of the world. And with that, they would pass. Mamamatay ang ating mga magulang. That is part of the order of life. And as the children, we would continue their teachings and inspirations throughout our life. Papatuloy natin ang magagandang ituturo sa atin ng ating mga magulang sa simpleng pagiging mabuting tao dito sa ating mundong ginagalawan. Para po sa akin, mas mahirap pong ilibing ang aking anak. Why? Because for me, I have failed as a parent. Taking care, being the security of that young child would definitely hurt me so much as a mother. And it's something that would kill me inside Because death in our families, they never ever fade away. Hindi naman po nawawala ang sakit sa ating mga puso. Kung yan man po ay nanay, tatay o ating mga anak. Nasasanay lamang po tayo sa araw-araw na gagawin ng Diyos na wala na po pala sila. Kung kaya sa mga nanay at tatay, sa mga bata dito, bigyan po natin ng pagkakataon na sabihin sa ating mga nanay at ating pamilya na mahal natin sila sa lahat ng pagkakataon at habang meron pagkakataon. However, in the question, ladies and gentlemen, I would like to be clear that it's hard, actually, not for you to bury your parent or for you to bury your child. What is harder is that you will live with regret in your life. Kung sino man po ang ililibing niyo sa inyong pamilya, mas mabigat ang may pagsisisi pag meron namatay na hindi mo siya napatawad, hindi ka pinatawad, o hindi mo man lang nasabi na mahal mo ang iyong nanay o ang iyong anak o ang iyong tatay. Yun ang pinakamabigat na dadalhin mo sa iyong buhay. So to those people who have lost someone in their life, always remember that life is very short. Kaya namnamin natin ang bawat oras na nariyan ng ating mahal sa buhay. Sabi nga po nila sa Bisaya, padayon, carry on, tuloy ang kwento ng buhay. Let's make them proud by being good people here on earth. Para pag nagkita-kita tayo muli sa langit, pwede tayong magyakapan at masabi, sana po naging masaya ka sa nakikita mong ginagawa ko sa mundo. Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat, candidate number eight, Miss Yeng Lavitoria. And while we are waiting for the result of our top six,